Ito ngayon ang isa sa malaking usapin sa social media. Nagbigay daw ba talaga ng tulong etong si Sara Duterte sa mga biktima ng lindol sa Cebu, sa Davao? Tingnan natin. <laughs> Di ba? Um, kasi kumakalat po ang balita na kuno daw ang mga pinamimigay na relief goods na itong uh, si Sara Duterte ay galing mismo sa D S W din. Pinapalitan daw yung box. Pinapalitan daw yung box ng isang paper bag ata or anyway kung ano man na may nakasulat nga na O V P. Nakakahiya, no? Malaking kasiraan talaga sa Office of the Vice President etong ginagawang ito na itong si Sara Duterte. Pinahiram lang po sa inyo ang posisyon at uh, ipinagkatiwala sana ang institution ng Office of the Vice President, pero ganito ang ginagawa niyo, Sara Duterte. Nakakahiya. Totoong nakakahiya ito. Ito pa, ang sinasabi kasi, ulitin natin, nagbigay daw ng agarang tulong. Pero makikita kasi sa mga live na itong mga uh, D D S vloggers na hindi naman eh, wala namang uh, galing mismo kay Sara Duterte or sa O V P. Kasi eto halimbawa, eto daw na video na to, hmm, Sara Duterte nagbigay ng agarang tulong sa ilang residente na may malubhang sakit at nangangailangan ng suporta. Dito daw, ang makikita nyo ay mga boxes din ng D S W D at may Bangon Pilipinas na mga boxes. Na ang ibig sabihin, mukhang galing sa D S W D at galing sa President, sa, sa, sa nasa Malacanang. Etong mga ayuda na makikita sa video na ito, sa picture na ito. O, ayan. Ang nangyayari, ito ay mukhang sinasamantala ni Sara Duterte para kahit papano ma-dam-, yung damage na ginawa niya or ginagawa niya ay makontrol. Akala niya siguro ganun kadali, 'di ba? Natanggapin netong mga netong mga nasalanta. <laughs> Kasi magkaibang magkaiba daw ang ang uh, tanggap, ang pagtanggap kay Sara Duterte at kay P B B M pagdating nga dito sa mga sa lugar kung saan nasalanta nga ng uh, lindol. Kahit daw sa Davao, mukhang iritado na rin daw ang mga taga Davao mismo. Kasi eto, oh, hmm, etong si Manang mukhang hindi masaya uh, na nakaharap si Sara Duterte. At ang totoo daw, ang pinamimigay daw sa mga bata na itong si Sara Duterte ay cream o cookies at tig eight pesos. <laughs> Isang cookies na cream o at tig eight pesos. Ito ay binibigay ni Sara Duterte para sa mga bata. Por Diyos por Santo.